Dito na tayo.
Pag pumunta kayo ng Kaparpakan Falls mga kaisnag, ayan oh.
Let's go, Kaparpakan.
Kapalpakan.
O, ito ang dadaanan nyo oh.
Kapalpak.
Yung two eight na bayad, natawaran din ng ano, eight hundred.
Kapalpakan. Kapalpakan.
Ano day? two seven? two seven na pa-booking?
two five.
Ay, one seven na ano tayo kasi eight hundred. Kung kasi naka-discount tayo eh.
Eh, hindi pa yung Gcash nung dalawa, eh ano natin.
Oh, tag two hundred pa tayo doon.
Talaga nga marigatan dyan motor dito eh, kaisnag, mga kaisnag.
three hundred na. three hundred.
Ne, kita mo dyan dalan da.
Uy. Talagang ano, pang jumper lang ang motor mo dapat dito.
Yo.
Pero sa'yo sa kaararuhin mo lang dito. Ano.
Yun ah. Basic lang na ako yun. <laughs> Basic na lang motor ko.
<laughs>
Hindi, kaya ng motor to.
Kaya kung hindi mapitak.
Kahit hindi po, kahit maputik yan, kaya niya.
Kaya na to.
Sible. Kaya.
Yung sa atin medyo mataas kaysa akin medyo mahirapan.
Pwede yan.
Uy, nayadam lang.
Oo.
Sigurado to oh.
Ito lang ang dyan. Dito lang.
Kaya? Kaya nag
Kaya yung motor.
Dapat tuto lang
Kaya.
Oo, no rin to doon.
Inarado ng dupit at tini. <laughs>
Pakam.
Sabi dyan dalan nga talaga ni.
Inarado na sumangat.
Grabe yung kalsada doon, simento no. Pero parang nabungkal na, no? Tinipid sa simento. Talagang ano, niya.
May dadaanan pa tayong ano doon mga
Kaya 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 binawal siguro kasi para hindi matiklo.
Hmm.
Oo, nangamatik lo.
Grabe simento dati, no? Naging bato-bato.
Ilan sama kaya?
na. Uh, kasama.
Ha, nilpa na, in, in uno na.
Okay. Diyan oh.
Kayang kaya.
Right mga kaisnag. O ano?
Road.
Pang off-road talaga.
Ay! Lagudos! Ulitin ang puli pagkawala ng puso.
Alright.
Sa'yo!
Easy.
Talaga dyan, hindi ko!
Woo! <laughs>
Nang dahil sa seventy.
Kapalpak.
Dumiretso na sana tayo dito kanina, no?
Una ako na.
Ayun.
O awit tayo kuman.
Gaw awit tayo kuman.
Kasi nag-alaganin kasi.
Si Babs nagalang
Mama amari kayo
Bago
nagalanganin si Babs eh.
mo kami nanti ko.
tim tim bigla ang gar ko lalagarudan niya cuma nyo.
Di
Nagalanganin si Babs, sabi niya.
Ah,
ba kunata
Sabi ni Babs kasi, han nga
soran.
lakay?
Ay, tim biglaan na.
mabalin talaga na han nga agpa booking.
Mabalin.
Sasakay ka nga ng eroplano, makasakay ka na wala kang booking eh.
Ah, nya next target. Ah.
Amok tumaminsanay.
On the spot ka babayad na lang.
Tuno ma...
Nitim baga amin na to.
Oo.
Ha? Amin nga pagbukaan.
Ay pinarigat na yung motor no.
Ayun, sobrang sobrang tarik.
Dati no. Tarik talaga.
Kaya na dyan, motor. Kaya na na.
Kaya na? Kaya na?
Posible mo na kaya na.
Hmm, dapat <laughs> hindi kasi naba na eh.
Maayun ta.
Ah, ito may service din sila dito.
Napigpig sa kada di kwan. Di motor yung dati yan.
Tiyangat na eh.
Ah, kaya na.
Uh,
Kaya na?
Takdang.
Ton.
Ha? Yung motor?
Nabara lang sa kalam.
Ah, kaslawan lang ang motor ato.
Nabara. Nissan Navara dito.
Kari bagay, karanton mo kaya.
Hmm, nalaspag ng harap nito.
Sakto solong-solo tayo dyan.
Ano ini ini rak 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 ya.
Pero madami pa tao.
Wala silang pakialam.
Madami pa.
Madami pa ang chicks sa, sa loob.
Madami pa. Madami pang chicks.
Kami na lang.
Kami na lang.
Nako.
Pakan. Karpakan.
three hundred, three hundred. No, pinalay ko ba?
Grabe ti dalan mga kaisnag.
Mga lagi, ito ba dito?
Eh. Sungka, sungka.
Kinain mga laki na bantay itong doon na malakas din.
Uy.
Ang kumagtudo dyan ti kabutang ko ya.
Kaya.
Diyan sa lugan guys.
Ah, kaya na, kalbo pa pini ko kaya na.
Yan ato nga taon. <laughs>
Alala,
Bu
Kaya na
alalay lang.
bumanagbag kami pero
Bumanagbag kami pa tatay, hindi kayo mo sumurot.
Mhm.
Kabisado, di nga dalan ta tayo. Makita ko no.
may malag makuha ko gorta kay pekas na pag naak dati yun yun garo.
Iso dati, hindi naglamig in ko na nga. Hindi San Juan, San Juan nga ko na.
Susubot sa ribo.
Na.
Ha?
<laughs>
<laughs> Palawan sa liwan.
Ha? Ah, bayad kaya, alam mo bayad.
Ano, agbayad ay magjowa, tag two hundred pa tayo doon. No.
Siya ngay kasano ay one three up.
Sikab singer ah. Ah.
<laughs>
Um,
Sikab singer ah. Barkada ba yun? Magjowa?
Oras yung ribo lang.
sa oras kayo isang libo lang kunin natin sa kanila.
Oo.
Ayo, tama kasi seven thousand.
Sige mga kaisnag oh. Kita mo naman yung
I-divide mo na lang.
Ano ba ako?
daanan papunta sa Kaparpakan Falls.
Matindi.
Yan oh, matindi.
Puro
Uy, uy,
Ayan oh.
limestone dito.
ano?
Grabe.
Kaibigan.
Tapos may ba may balak pa silang dumaan dyan oh.
Kaya na pa yung motor dati.
Ang lakas ah.
Nako.
Hindi mo may pangalan na ka.
Ginamitan ng four by four.
Yun, lakas oh. <laughs> Yun oh.
Oh, sige.
Ito na, sige.
Sige.
Okay na.
Yan oh. Oo.
<laughs>
Talagang hindi na sayang yung one thousand ko mga kaisnag.
Hindi, dalawang libo.
Kaya, kaya. Kaya na. Kaya na. Di araro ni Sakyo.
Litak, litak, litak ko na din.
Damat damat aglukat na.
Awan, marigatan logan tayo. Ay, motor.
Pariga dito.
Yung tuyo pwede.
Ano na G?
Sila dumanog pa eh. Ay ko.
Kita rin eh.
Uh, mga kaisnag. Grabe yung
Malayo-layo pala.
Ngayon,
Kung line nakakad pa ito, dapat umaga pa lang.
di motor ko, delikado dati, nagawit kami kami.
S N G C dito ah.
Uy, matik, nagda signal ton.
Mo,
Eee.
malmalun na kamalaan.
<laughs> Sayang na lang, talagang palagi pa damdama.
Silang sa kalam, kapitsaram.
Nala, an, nada yun. Nala, nala, han.
Grabe di kalsada.
Silang sa kalam na tayo. Ah, dagiti ito service siguro.
Lagar.
Oo, di ba't ito awan, unusin lang, unusin to katako.
Talagang ano, may bahay din pa.
Ah.
Ito na naman.
Bilbiliba. Ito nga tambuko talaga
Ito na naman mga kaisnag, paakyat na naman.
Ini, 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 data na ni.
Oh, oo. Oh, ang lakas talaga ng Nabara.
Malakas pa lang pang harabas yung nabara namin ah.
Ang lakas ng seven thousand.
seven thousand horsepower.
Malakas pa lang talagang nabara.
Mix up. Ay, ayaman na lang yan.
Three. Wala na tulungan na.
four by four.
Four by eight. Awan na, pikpik siya dyan nagsaya, six by six na, tayo, four by four lang.
Oo.
Ah, sa tayo itong two by two, damdama.
Kadi, de, kadi, de, katantanawan da lang niya to kanya tsaka naganas tayo na.
Nagsaya kami four by four sa tayo ito, ang ginom two by two damdama.
Yun ah.
Ah, six by
Oo, okay.
Baka makasampit tayo dyan, mga alas otso, alas otso niya.
Siya.
six by six.
six by six, four by four, kung two by two.
Daming limestone dito.
Para bangon ako to gawin din.
Mayaman yata sa...
Makatulog ako.
Relax tayo ta, relax.
Ay, dyan na yata.
Alright.
Yun o, may motor pa doon.
Domingo na Honda.
Kaya ko na lang.
Oh, puro jumper.
Ito.
Ito, Rossi isa.
Na-enjoy man yan. Ano, nagmotor siya nga, binlag ka siguro.
Dati Rossi. Dati Rossi dati ni.
Cruising eh, tama na.
Uh.
Dito kami oh.
Tigsa.
Rossi dati ni. Dati Rossi.
Jump. Jumper dito eh.
Jumper na Rossi.
Enduro dito. Kaya talagang malakas yan mga kaisnag.
Buka tayo six by six na.
Ayan oh. Yan ang mga ano talaga mga, mga kaisnag oh.
T R F. Hmm? Partida ni kulong.
Welcome.
Kulong-kulong niyo.
Kaparpakan.
Kaya pa kami kulong-kulong na.
Take nothing but picture.
Kulong lang pala.
Leave nothing but footprint.
Alright. Let's go.
Kill nothing but time.
Tapos mong sumakay ng
Pagkatapos magbayad ng isang libo, maglalakad ka pa pala.
sumakay ng four by four mga kaisnag. Ayun.
Magbayad ka na ng isang libo, maglalakad ka pa pala.
Lakad na naman. Ito na. Ito na talaga ang ano. Ayan. Ito na talaga.
Talaga mo nakapisto ako din yan. Eh, Cat Ranger.
Daming ano kasi dito. Hindi. Bulubundungin ba naman? Baka, di ba, ikaw may na-experience mo na N P A.
Kung mahina ka sa lakaran mga kaisnag pumunta dito. Nako. Huwag mo nang subukan. Talagang ang pagbalik ang mahirap dito. Pagbalik ang mahirap kasi paakyat na eh. Pagbaba okay pa to. Oh, yan oh. Tapos medyo madulas-dulas pa yung mga bato dito mga kaisnag. Oh. Pero sisiw lang dito sa kasama namin kasi ang laki-laki ng muscle niya. Ganda ng view mga kaisnag oh. Sarap sa mat, sarap sa mata.
Yun.
Ayun oh. Kahit gaano kahirap yung pumunta dito, pag ganito makita mo pag nandito ka. Nako! Sulit na sulit mga kaisnag.
Sulit ang isang libo.
Yan sinasabi ko. Oh.
Nasaan yung magjowa? Baka yung tawa na ba sabi niya, malikayat sa amit mo bantay.
Nako. Ang mahirap dito mamaya mga kaisnag, yung pabalik. Kasi pag pinapanood mo dito sa video, parang parang ordinary lang na ano, pababa. Pero pag na talagang pag sa personal na,
Yung mga vlogger na pupunta dito.
napakatarik po.
Malapit na yung
Kaya kailangan matibay ka sa hiking, lakaran, ganito.
actual na dito.
Oh, ang talim pa ng bato mga kaisnag. Ito na kami mga kaisnag sa mismong uh,
Parang nag-ano tayo, di ba? Hindi tayo nakapunta. Nung nag-aurora tayo, di ba? Ang ruta sana natin yun.
destinasyon.
Yung ano ba yun?
Alright. Ayun na oh, sa Kapalpak, Kaparpakan Falls.
Pumunta tayo nag-aurora na. Di ba, ano sana ang ruta natin yun? Baler, pero na nalipat ko dito.
Ayan na. Solid North. O Armite ah. Oo. Grabe siya. Bang!
Tara na eh. Wala mo na na eh.
Hindi, dito, dito. Mas maganda siguro ako dito.
Para kang nasa teleserye mga kaisnag. Mga
Dito, maganda din doon sa may kahoy-kahoy, mga baliti. Tayo ka doon.
ano, ang laki ng balete na to. Oh.
Akyat tayo mga kaisnag. Tingnan natin yung ano, taas nito. Nako, napakaganda. Oh. Wow. Wow. Ganda oh. Oh. Wow. Ano, ano. Talaga. Hindi ka magsisisi pag pumunta ka dito mga kaisnag. Kita mo naman oh. Ayan oh. Alright. Hanggang dito na lang mga kaisnag. Please like and subscribe. Alright.